Ito po mga dating gurus na mga ito napapanood ninyo, lalo na po yung mga red piller ko no na nagpapanggap na alpha. Alright? At madami daw silang mga babae at malakas daw sila sa babae at sa publiko. Para malaman po ninyo ang kredibilidad, alright, ng mga taong ito, ng mga fake na red piller at nagpapanggap na alpha male. Alright? At lalo itong isang to na si Mistisong Baboy Ramon na red pill na lobo ko, no. Dapat po is that makita po ninyo siya sa personal at gawin po niya lahat ng kanyang katuruan sa personal. Ipakita po niya sa harapan ng mga tao. Ito po ang isang tanging paraan para makumpirma ah, ng mga follower niya at ng mga nanonood sa kanya na siya po ay isang lehitimo. At kung isang lehitimo ang isang tao, wala siya dapat katakutan, wala siya dapat itago. At kapag po siya ay hinanapan ng pruweba, hindi na po siya kailangan na magbato ng kung ano-ano mga excuses. Kundi po, kusang loob po niyang patutunayan yan sa mata ng mga tao dahil po yan ang imaheng ginawa niya. Right? Yan po yung imaheng ginawa niya. Diyan niya binuo yung kanyang image sa social media. Ngayon po, hindi naman po patas kung yung mga taong maniniwala sa kanya, eh hindi naman nakukumpirma yung legi- uh, legitimacy ng taong ito. Kung ang mga tao po na ito ay malalakas magturo ng mga ganito at nakakakuha siya ng mga ganito mga tagahanga, subalit hindi mo naman nakikita sa kanyang lifestyle yung kanyang mga tinuturo. Wala naman siya mga nagiging uh, high caliber na mga babae, mga uh, female model type na mga ganong klaseng mga magagandang babae. Kundi siya po ay umaarkila ng mga bayarang babae, ay magtaka ka na. Ang taong ito ay mapagpanggap at peke at dapat itong ma-expose sa publiko dahil sinisira nito ang Redpill community. Alright? Dinadaan na lang po niya sa lahat ng mga topic na mga kahalayan para ma-attract niya yung mga viewers. Ang taong po ito ay di nakakatulong sa Redpill community. Sinisira niya ang imahe ng Redpill community at ginagawa niyang toxic. Alright? Ginagawa niyang toxic masculinity at abnormal ang mga follower niya at lahat ng mga naniniwala sa kanya. Ngayon po, going back to the topic. Kung talagang gusto ng tao na ito na ma-confirm ang kanyang legitimacy, kailangan po ay mag-set siya ng event, imbitahan niya sa harap-harapan mismo ng kanyang mga follower at ipakita yung kanyang mga tinuturo. Makakakuha ba siya ng high caliber ng mga babae?
In real life? Gamit ang kanyang tinuturo, siya ba ay ganoon talaga sa tunay na buhay? Leader type nga ba talaga siya? O siya ay hanggang camera lang? Itong mga ganitong katanungan po ang dapat muna inauuna sa inyong kaisipan bago po ninyo uh, hangaan ang mga ganitong tao na nagpapakalat ng toxic masculinity at sumisira sa Redpill community at nanlulokot nang i-scam ng maraming mga follower. Pinapaniwala niya yung mga follower niya at viewer niya na lehitimo siya samantalang di naman siya nagpapakita ng pruweba. Siya ay nagpapanggap na leader type kuno na ako pa lang mismo ako ah, legit ako. Right? Na, you know, humahawak ng tao dahil nga alam nyo na may business ako. Right? And sa professional naman, sa corporate naman, nung mga araw nagtatrabaho ko, and nagtrabaho din ako sa management level. Alam ko ang isang tao, kung siya po ay leader type o nagpapanggap lang. Alright? So, ito po ang ibig nating sabihin dito. Ngayon, punta po tayo sa pangalawang parte. Ano po ba ang makukuha mo kapag ganitong taong pinapakinggan mo? Kung ang taong papakinggan mo isang peket nagpapanggap, wala kang makukuha at wala kang mahihitang resulta. Asahan po ninyo yan. Bakit? E mismo yung idol mo, yung leader mo, peke. Alam natin na nagpapanggap ang taong to. Alright? At nang-i-scam ng marami, na naniningil ng pera sa mga kawawa ng mga followers na wala naman talaga nakukuhang resulta. Alright? First and foremost po, alright, hindi po nila sinasabi sa inyo yung disclaimer. Siyempre, kung science at biology ang pag-uusapan, alam po natin na ang lahat ay nagsisimula sa good genetics. Alam po natin yan. So kahit pa may game ka, kung pangit ka, <laughs> kung di ka desirable sa unang phase pa lang dun sa genetics mo, sa appearance mo, eh, hindi po sila nagbibigay ng disclaimer eh. Pinipilit pa rin nilang maliwala yung mga kawawang uto-utong mga nabibiktima nilang viewers at followers na tatalab daw yung mga tinuturo nila. Eh, paano kung pangit ka, hindi ka nakapasa sa uh, standards when it comes to genetics, right? Tatalab ba basta-basta yung mga seduction game mo? Itong taon to manluloko to. Hindi po dapat to nandito sa social media. Dahil maraming nagagancho at pinapaniwala at kinukulto at binibrainwash ang taong to na mapagpanggap. Dapat to ay mawala sa eksena at magising ang mga taong binibrainwash ng taong itong mapagpanggap na to. Wala po akong binabanggit na pangalan, right? Di po ako nagbabanggit ng channel pero alam po ninyo yan. Alam ninyo kung sino po kayo, alright? At alam ninyo ang mga ginagawa ninyo. Alam ninyo nagpapanggap lang kayo. Right?
Pangal- pangalawang palatandaan po para madaling malaman kung isang uh, coach o isang influencer ay peke is that duplicated po ang kanyang mga tinuturo. Yung mga tinuro niya, narinig niyo na po sa ibang mga foreign channels. So that means hindi niya po yun pinapractice in real life. Kinukopya lang niya at pinapalabas niya na personal experience daw niya at turo niya. Iyon pa lang isang mainam na halimbawa na ang isang influencer o coach ay hindi po lehitimo. Ito po ay isang coach na nagpapanggap at gumagawa lang ng pangalan para pagkakitaan ang mga viewers at followers. At madali lang naman po yan na mahalata kung may utak lang po ang mga nanonood at mag-iisip ng critical. Alright? Pangatlong palatandaan po is ang influencer na ito umiiwas po sa mga debate at pag may mga nare-receive po akong complaint laban sa ulol na lobo na to na kapag nagtanong ka daw, iba-block ka agad dun sa comment section niya. Ginagamit niya yung mga utusan niyang mga ano niya, na uto niya rin, na mga tanga din na sumusunod sa kanya, palibhasa bayad. Alright? Imbis na, you know, i-correct siya, lahat ng dikta niya sinusunod. Bakit? Kasi bayad eh. <laughs> Di ba? Ang mga tao po na ayaw pa challenge, ako open ako sa mga debate. Pero depende rin po yan kung kadiba-debate ba yan o wala namang kwenta ang pag-uusapan. Kaso walang may gustong uh, mag-initiate sa amin. Walang may gusto. Bakit? Alam po nila <laughs> sasapitan nila. At itong si Mistisong Baboy Ramo, gusto ko itong hamunin ng debate at i-cross-examine to. Pero wala, hindi naman pinapansin. So wala tayong magagawa. Pero ang akin lang po is that, dapat ba na i-block mo yung mga nagtatanong sa'yo ng mga viewers? Come on. At kapag hindi mo lang gusto yung tanong, paaalisin mo dun sa group chat, ibaban mo, ganyan ba yun? <laughs> Natatawa ako eh, no? Hindi po dapat, hindi po dapat ganun. Hindi tama yun, di ba? Give them chance to know the answer. So meaning, ito pong taong ito ay safe player. Umiiwas po siya na ma-expose siya. Ito po ang isang isa na naman magandang palatandaan ng taong to'y peke at scripted nagpapanggap. Madaming nabibiktima ang taong to'y pineperahan. Right? Ayaw po na nagkakaintindihan po tayo, brothers. Isa pa sa pinakaayaw ko na nakaka-frustrate dito sa taong ulol na lobo na to is that nung sumikat na ang The Redpill P H, ang ginawa niya, kinampihan niya yung mga babae. Sinasabi niya, I love women. Samantalang nung wala pa kami, galit na galit siya sa mga babae, sinisisi niya.
Di ba? Minumura pa nga niya eh. Tapos kung ano-ano pang mga complaints niya doon sa babae. Alright? Tapos ngayon, sumikat kami, andito kami. Ang gagawin niya, magdidilang anghel siya. Sasabihin niya na I love women. Ipopost niya pa doon sa F B niya. Para lumabas na siya yung uh, nasa tama. Gusto niyang palabasin sa mga mata ng viewers na kami yung female hater. Ito po mga ganitong tao ay mga, you know, plastic. Hindi po dapat ang mga ganito. You should be consistent kung ano yung ginawa mo at dapat consistent ka doon sa argument mo at sa ideology mo. Hindi yung pag may lumitaw at nai-expose ka, pasasa, pasasamain mo, sasabihin mo, I love women, pero nung wala pa kami, complain ka ng complain sa mga babae. Hindi maganda yan. Lumalabas po ang pagkapeke ng taong ito. Kaya po, hindi naman po sa ganun, pero try to challenge every influencer regarding their credibility. Alright? Think critically bago po ninyo paniwalaan ang mga bagay-bagay. Maraming, maraming salamat po.